Bismillahirrahmanirrahim. Ito po ay payo sa lahat ng ating mga kapatid na mga kababaihan na ang ganitong klaseng hijab ay ito po ay hindi matatawag na tunay na Islamikong hijab. Dahil ito pong hijab ay nakikita ang liig ng isang babae na dapat takpan dahil ito po ay papasok sa aura. Kaya ang liig po ay nagkaisa po ang lahat ng mga ulama na ito po ay aura na dapat takpan ng babae at ito ay hindi dapat makita ng mga lalaking hindi mahram ng isang babae. Kaya ang payo natin ay iwasan natin ang ganitong klaseng hijab. Maliban lamang kung ito ang unang isusuot at meron pang ibang isusuot upang matakpan ng babae ang kanyang aura. Ngunit kung ito lamang na nakikita ang liig, ito po ay hindi tunay na Islamikong hijab at ito po ay haram, ipinagbabawal sa Islam. Kaya iwasan natin ang ganitong klaseng hijab. Huwag tayong makiuso sa ganitong mga hijab at mas lalong huwag nating i-promote ang ganitong hijab upang hindi tayo magkasala.